Magandang araw po sa ating lahat. This is Papa M. So ngayong araw to guys ay gagawa lang tayo ng custard cake. So umpisahan na natin. So guys, gagawa lang tayo ng dough para sa ating custard cake. So mayroon tayong 7 pirasong egg yolk, kunting asin, 15 grams na baking powder, 1/2 tablespoon of vanilla, 1/4 cup of oil, cooking oil o kahit anong oil, isang baso na tubig galing sa ating kabundukan. So guys, yung ating white sugar ay 250 grams. So hatiin natin yung 250 grams, 125 grams para sa ating dough. So 125 grams para sa ating meringue. So guys, tutunawin na natin yung asukal natin bago natin ilagay yung harina. So guys, tunaw na yung ating asukal. Lalagay na natin yung ating harina. Yung ating harina guys, 250 grams. So guys, eksakto lang yung consistency ng ating dough. Hindi siya sobrang lapot, hindi rin siya malabnaw. So gagawa tayo ng meringue. So guys, nag-umpisa ng bumubula yung egg white. So maglalagay na rin tayo ng asukal, dahan-dahan lang. Yung asukal natin ay 125 grams.
So guys, okay na siya. Patay na natin. Guys, pag naghalo kayo ng dough, one direction lang guys. Pailalim yung halo guys, pailalim. Kasi yung ilalim, minsan hindi natin na nami-mix lahat.
So okay na siya guys. Ilipat na natin sa lalagyan sa ating llanera. So guys, ito na yung llanera natin para sa ating custard cake. So nilagyan ko rin ng konting asukal. White sugar yung ginagamit ko para hindi masyadong brown. So ilalagay natin yung ating leche flan mixture. So ito yung sa ilalim guys. So kung marunong ka maggawa ng leche flan, ito na yon. Ito na yung leche flan natin mixture para sa ating custard. So lalagyan natin ng dough. So guys, pagkatapos, papantayin na natin yung ating dough. Yan. Huwag nyo lang sobrang dami yung aapaw siya o level sa llanera ninyo kasi aapaw pa to, aangat pa to, angat pa ng konti. So aapaw na siya sobra. So hanggang dyan lang yung ano niya. So bali 3/4 sa llanera ninyo. Okay guys, salang na natin. So naka-preheat na yung oven natin.
So guys, ready na to. So mayroon na ring tubig sa ilalim nito. So eksakto lang sa dami yung tubig. Huwag niyong sobrang sobra sa dami yung tubig kasi gagalaw-galaw siya. Hindi pantay yung pagkaluto, hindi pantay yung ano nyo, yung cake. So medyo sa ibang gilid, so malalim sa ibang gilid naman mababaw. So hindi siya pantay. So yung hindi lang siya gagalaw. Tansyahin nyo lang kung gaano karami yung tubig. Yung ganito na hindi siya masyadong gumagalaw. Sasalang natin guys, naka-preheat na yung oven natin. So guys, nasa 180 degrees lang yung init ng oven natin to 200. So ganun lang ka taas yung temperature. So huwag niyo pasubrahan sa 200 degrees kasi baka sunog na yung itaas ng cake ninyo tapos yung ilalim hilaw pa. Hindi magandang tingnan. So alalay lang yung apoy. So 180 to 200 lang yung init niya. So antayin natin to 45 minutes to 1 hour. So titingnan natin after 45 minutes kung kulang ko ba yung luto niya. Okay guys. So guys, tingnan natin yung ating niluto na custard cake. 45 minutes na. Siguro okay na to. Ay, init. Sobrang init ha. Oh. So tingnan natin. So yan, luto na siguro to. Luto na guys. So nagba-bounce na siya. Bumabalik na. Alaman mo yan guys kung pag hilaw, pag pinindot mo yung ganyan, lumulubog yung daliri mo. Ito bumabalik. Luto na yan. Pwede na. So walang problema tong ganito guys yung kulay. Kasi itataob mo naman to. So nasa ilalim to. Walang problema. Minamadali ko kasi niluto to eh. Okay lang. Okay lang yung ganitong kulay. Guys, luto na siya. Bye bye bye. Tingnan natin ito mamaya. Babush. Hello, hello, hello guys. Ito na yung ating custard cake. So, yan. Ito na yung ating ginawa. Custard. Napakasarap. Napakagandang tingnan, oh. Yan guys.
So, thank you for watching, guys. Don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel. Bye, bye, bye. I love you all. Babush.